Bago tayo magdasal, basahin natin ang Filipos 4:19. At pupunuin ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Kapatid, nababahala ka ba tungkol sa pera? Nagtitiis ka ba sa pag-iisip kung paano mo babayaran ang iyong mga bills? Nag-aalala ka ba kung paano mo mapag-aaral ang iyong mga anak? Lagi bang kulang ang iyong kita para sa gastusin ng bawat buwan? Hindi ka nag-iisa, lalo na dito sa Pilipinas. Marami sa atin ang nahihirapan pagdating sa pera. May mga utang tayong kailangang bayaran. May mga gastusin na hindi natin maiiwasan. May mga pangarap tayo para sa ating pamilya na tila napakahirap abutin dahil sa kakulangan ng pondo. Pero may magandang balita ako para sa iyo ngayong umaga. May pangako ang Diyos sa Filipos 4:27. At pupunuin ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Isipin mo ang mga mahalagang salita sa talatang ito. Una, pupunuin ng aking Diyos. Hindi sinabi na pupunuin ng gobyerno, o ng boss mo, o ng kamag-anak mo, kundi ng Diyos. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang Diyos na nagmamay-ari ng bawat bagay sa mundo. Ang Diyos na walang imposible. Siya ang tutugon sa iyong mga pangangailangan. Pangalawa, ang lahat ng inyong pangangailangan. Hindi lang ilan, hindi lang iyong mga madali o maliit, kundi lahat ng iyong kailangan. Kasama dito ang iyong pangangailangan sa pagkain, sa damit, sa tirahan, sa kuryente at tubig, sa pag-aaral, sa kalusugan, at iba pa. Walang pangangailangan na masyadong maliit o masyadong malaki para sa Kanya. Pangatlo, ayon sa Kanyang mga kayamanan, hindi ayon sa sitwasyon ng bansa natin, hindi ayon sa laki ng sahod mo, hindi ayon sa kung sino ang kilala mo, kundi ayon sa Kanyang mga kayamanan. At gaano ba kayaman ang Diyos? Siya ang may-ari ng lahat ng bagay. Walang hanggan ang kanyang kakayahang magbigay. Pang-apat, sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Ang pagtupad ng Diyos sa ating mga pangangailangan ay hindi lang para gawing maginhawa ang ating buhay, kundi para makita ng lahat ang kanyang kadakilaan. Para malaman ng mundo na ang Diyos ay tapat, mapagbigay, at mapagmahal.
Kaya kapatid, kung nababalisa ka sa iyong pananalapi, maniwala ka sa pangakong ito. Hindi sinasabi ng Diyos na gagawin ka niyang mayaman, pero sinasabi niya na pupunuin niya ang lahat ng iyong pangangailangan. At iyan ay isang pangakong mas mahalaga kaysa sa anumang kayamanan. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Ama sa Langit, lumapit ako sa iyo ngayong umaga nang may pusong nagpapasalamat. Salamat sa iyong pangako na pupunuin mo ang lahat ng aming pangangailangan. Salamat dahil hindi mo kami pinababayaan at kilala mo ang bawat pangangailangan namin. Ama, isinasamo ko sa iyo ang aking sitwasyon sa pananalapi. Alam mo ang tunay na kalagayan ng aking kabuhayan. Alam mo ang aking kita, ang aking mga gastusin, ang aking mga utang at ang aking mga pangarap sa buhay. Walang maitatago sa iyo at nauunawaan mo ng lubos ang aking kalagayan. Panginoon, salamat sa mga biyayang ibinigay mo na sa akin. Salamat sa trabaho o negosyo na nagbibigay sa akin ng kita. Salamat sa mga bagay na mayroon ako ngayon. Salamat sa mga taong tumutulong at sumusuporta sa akin. Kinikilala ko na ang lahat ng ito ay galing sa iyo at mula sa puso, nagpapasalamat ako. Ama, tulungan mo akong maging matalino sa paggamit ng aking pera. Turuan mo akong gumawa ng maayos na plano sa paggasta at sumunod dito. Tulungan mo akong makita ang pagkakaiba ng mga bagay na tunay kong kailangan at mga bagay na gusto ko lang. Bigyan mo ako ng disiplina para gumastos lang sa mga bagay na talagang kailangan at makabubuti sa aming pamilya. Panginoon, tulungan mo rin akong matutong magtipid. Ipakita mo sa akin kung saan ako maaaring makabawas ng gastos. Tulungan mo akong iwasan ang mga gastusin na hindi naman talaga kailangan. Tulungan mo akong masiyahan sa mga bagay na mayroon na ako at hindi laging maghangad ng bago. Ama, bigyan mo ako ng karunungan sa pakikitungo sa aking mga utang kung mayroon man. Tulungan mo akong magbayad ng aking mga utang sa tamang panahon. Kung kailangan, tulungan mo akong gumawa ng paraan para makalabas sa utang. At higit sa lahat, tulungan mo akong iwasan ang pag-utang na hindi naman kinakailangan. Panginoon, tulungan mo akong mag-ipon para sa hinaharap. Bigyan mo ako ng disiplina na magtabi ng pera para sa biglaang pangangailangan, para sa pagtanda, at para sa mahahalagang gastusin sa hinaharap, tulad ng pag-aaral ng aking mga anak.
Tulungan mo akong maging handa sa anumang hindi inaasahang gastusin na maaaring dumating. Ama, kung nababagay sa aking kalagayan, bigyan mo ako ng karunungan sa pag-invest. Gabayan mo ako sa pagpili ng tamang pamumuhunan. Ilayo mo ako sa mga mapanlinlang na paraan ng pagkakakitaan na maaaring maging dahilan ng pagkawala ng aking pinaghirapan. Tulungan mo akong mag-invest ng maingat at matalino. Panginoon, buksan mo ang mga pintuan ng pagkakataon para sa akin. Kung nababagay, bigyan mo ako ng mas magandang trabaho o pagtaas ng posisyon na may mas magandang sahod. O kaya naman, bigyan mo ako ng dagdag na pagkakakitaan na maaari kong pagsabayan sa aking pangunahing trabaho. Ipakita mo sa akin kung paano ko magagamit ang aking mga kakayahan para kumita. Ama, kung ako ay may negosyo, pagpalain mo ito. Dalhin mo ang mga mamimili at customer na kailangan ko. Tulungan mo akong mag-alok ng mga produkto o serbisyo na may halaga at kailangan ng mga tao. Tulungan mo akong patakbuhin ang aking negosyo ng may dangal at kahusayan. At kung nababagay, tulungan mo akong palawakin ang aking negosyo. Panginoon, tulungan mo akong maging mapagbigay kahit na ako mismo ay nangangailangan. Bigyan mo ako ng bukas na puso na handang tumulong sa mga nangangailangan at sumusuporta sa mga gawain para sa iyong kaharian. Tulungan mo akong tandaan na ang ibinibigay ko sa iba ay hindi nawala, kundi naitatabi ko sa langit. Ama, kung ako ay dumaranas ng kahirapan sa pananalapi ngayon, bigyan mo ako ng lakas ng loob. Ipaalala mo sa akin na hindi ka nagkulang noon at hindi ka magkukulang ngayon. Tulungan mo akong magpokus hindi sa problema, kundi sa iyo, ang tagapagtustos ng lahat ng aking pangangailangan. Panginoon, tulungan mo akong iwasan ang pagmamahal sa pera. Ipaalala mo sa akin na ang pera ay kasangkapan lamang at hindi dapat maging Diyos sa aking buhay. Tulungan mo akong magkaroon ng tamang pananaw tungkol sa pera at mga materyal na bagay. Ama, ipinagdarasal ko rin ang kalagayan ng ekonomiya sa bansa at sa buong mundo. Dalangin ko na pagpalain mo ang ating bansa sa larangan ng kabuhayan. Dalangin ko na magkaroon ng mas maraming trabaho, mas maraming pagkakataon para sa lahat, at mas matatag na kalagayang pinansyal para sa lahat.
Panginoon, dalangin ko rin ang mga taong nahihirapan sa pananalapi, lalo na ang aking mga kaibigan at kamag-anak na dumaranas ng kahirapan sa usaping pera. Ipinagdarasal ko na pagpalain mo sila at tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Kung may kakayahan akong tumulong sa kanila, bigyan mo ako ng bukas na puso para gawin ito. Ama, ipinagdarasal ko rin ang aking saloobin tungkol sa pera. Tulungan mo akong mamuhay ng simple at hindi mahilig sa mga materyal na bagay. Tulungan mo akong maging masaya at kontento sa anumang mayroon ako. Hindi laging naghahanap ng mas marami o mas maganda. Tulungan mo akong mag-pokus sa mga bagay na mas mahalaga kaysa pera, tulad ng pamilya, kaibigan, kalusugan, at ugnayan sa iyo. Panginoon, dalangin ko na sa lahat ng ito, makita ng iba ang iyong kabutihan at katapatan sa aking buhay. Dalangin ko na ang aking pakikitungo sa pera ay magbibigay ng papuri sa iyo. Dalangin ko na mapatunayan ko na ikaw ay tapat sa iyong pangako, na pupunuin mo ang lahat ng aking pangangailangan. Ama, idinudulog ko sa iyo ang aking mga alalahanin tungkol sa pera. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking pananalapi. Sa iyo ko iniaalay ang aking mga problema at pag-aalala. Naniniwala akong tutuparin mo ang iyong pangako na pupunuin mo ang lahat ng aking pangangailangan ayon sa iyong kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, i-type mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin para sa iyong pananalapi, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon at ang iyong kabuhayan.